Mga tropa, una nating nakita oh. Adidas. Wow. Solid pa katropa to ah. All white katropa oh. Yan. May, may issue, may issue lang katropa. May kunting gasgas lang pero presyo natin one four. Ngayon katropa, one two na lang. Mga trip yung katropa to. Kunin nyo to. Ganda ng Adidas ito. All white to. Tingnan natin size katropa kung anong size nito. Kaya katropa, size eight. Adidas. Ito katropa, Adidas to. Tingnan natin katropa anong size nito. Tingnan natin makita katropa ang size nito. Ito mga size nito katropa, mga size seven. Mga tropa, tingnan natin ilalim. Uy, wow, solid pa katropa. Wala masyadong gasgas. one six sa tropa yan. Ngayon, one two na lang. Wow, ganda katropa to. Adidas. Mga babae. At mga tropa, uh, BimboyVlog lang mga tropa. Dito tayo ngayon sa Nunas, uh, malapit sa Dapdap, sa may ukay-ukay. Uh, bag, bagsak presyo na sila katropa. one two, dating one six katropa to. Ano, dami pa solid katropa. Tara, samahan nyo ako. Oh, let's go. Location, no? Ayan, it's yung katropa, papuntang Cubao, sa kabila, papuntang Marikina. Ah, uh, dito lang katropa. Tara, next. Yung katropa, oh, L R T yan, oh. Diba, malapit lang sila sa Metro Motor Corporation. Ayan katropa, tropa, uh, mga motor, oh. Ayan katropa sa gitna. Tapos dito mga tropa, um, Yamaha naman to. Ma mabilis lang ito, ano katropa, hanapin. Tapos doon, Dapdap. Mga tropa, Yamaha. Tapos dito lang sa gitna yun, oh. Ayan katropa, bagsak presyo na sila. Tara. Fix natin mga tropa to. Kaya tropa, oh, six eighty. Uh, maghanap tayo ng sulit na sapatos dito katropa. Mga tropa, oh. Oh, nine eighty katropa, six eighty na lang yan, oh. Dami, dami pang pipilian dito katropa. Kaya tropa, baka trip yung sandals, oh. two eighty na lang yan.
Tropa natin, oh. Tropa, shout out. Kaya pa, oh. Shout out, C D O. Ayan mga tropa, shout out yan. Ito mga tropa, oh. Blouse. ninety lang tropa, dating one hundred. one twenty ngayon mga tropa, ano na lang. ninety, ninety na lang yan, oh. Presyong Divisoria lang tropa, mga trip nyo to, mga blouse dito. Mga tropa, one eighty lang. Mga pants ko tropa, mama ko. Mga trip nyo tropa, malapit lang dito sa uh, L R T Alunas, sa may tabi ng Yamaha. Mga tropa, dito tayo sa sa amin, polo shirt. Ay, one hundred lang tropa to, dating one ten, dating one three, one thirty. Mga tropa, baka trip nyo to tropa, dami pang t-shirt na sulit dito. Ayan tropa, sleeveless, oh. sixteen na tropa to, oh. Oh, dating seventy, eighty, one hundred, ngayon sixty na tropa. Baka trip nyo tropa to, pang bahay, pang, pang alis nyo tropa. Ito na mga tropa, oh. Short, short one twenty, dating one twenty, one ninety, ngayon one hundred na tropa yan. Dami pa sulit mga tropa, oh. Mga short dito, oh. Kaya tropa, dito tayo sa ano, jacket, one eighty na tropa yan. Shirt ninety lang, oh. one forty. Slacks. Dami pang pipilian dito mga tropa, yun. Dami pang sulit, oh. Mga tropa dito, selected items. Dating three forty, two eighty na lang tropa yan. three eighty, two fifty na lang. four hundred twenty, three hundred, five twenty, four hundred na tropa. Dami pang sulit dito katropa, oh. Mga trip yung katropa to. Ano, katulad dito katropa, oh. Yan natin, oh. Ayan katropa, oh. Under Armour yan. Oh, ganda katropa, oh. Wow. Ito naman, dress katropa, one hundred lang yan. Baka trip yung katropa to. Dami pang sulit dito. Pang alis, pwede pang bahay, pang forma. Uh, ito na katropa, hinihintay natin, oh. Mga sapatos na. Yan, oh. six eighty na katropa yan. Yan, oh. Mga katropa, oh. Wow. one two na lang katropa. Dating, ano to, dating one six. Yan katropa, oh. Dating one six, one eight. Wow. Out. Uh, ito pala yung nagbabantay dito katropa, oh.
Tanong lang ko kung ano kailangan nyo. Ok. Ok, tara, let's go. O, tropa, tingnan natin. Nike, Nike. Tingnan natin yung size nito, tropa. Size seven. Mga tropa, size seven, no? Nike. Mga trip yung tropa, tingnan natin ilalim. Yun, goods pa tropa. Wala masyadong issue yung swelas nito. Mga tropa, one four. one two na lang mga tropa yan. Wow. Bagsak presyo na si mga tropa. Ayun, Nike, oh. Mga trip nyo to. Punta nyo yun dito sa Anonas, malapit sa Yamaha, malapit sa Dapdap. Tabi ng L R T station. Kunting lakad na katropa. Tropa, sulit pa na Nike to, pang babae. Wow. Mga tropa, ano pa yung insole na original, oh. Tingnan natin yung size nito. Kaya tropa, size eight. Oh, ganda pa tropa to, Nike. Oh. Ganda pa ng swelas, wala masyadong gasgas ka tropa. Kunting linis na to. Mga tropa, one four. Ngayon, one twenty, one two na lang katropa. Wow. Mga trip nyo katropa to. Ganda pa ng pagka-Nike nito. Oh. Size eight. Mga tropa, meron din silang Air Force One dito. Tingnan natin yung size nito katropa, kung anong size nito. Ayan, oh. Air Force One, Nike. May tatak na N P A katropa. Ayan, size ten. Wow, medyo madungis na katropa yung Air Force One nito. Pero may kunting laban na katropa to. Tingnan natin ilalim. Ayan, madungis na katropa yung swelas nito. Mga tropa, one six. Ngayon katropa, ayan, one two na lang. Wow. Tropa, oh. Ganda to ng Air Max. Ayan, oh. Ganda ng color din katropa. Size natin katropa, eight point five. Natin ilalim. Okay pa. Presyo natin, one six katropa. Ngayon, one, one, one two na lang yan. Wow. Mga trip nyo katropa to. Nike na Air Max. Ayan, oh. eight point five. Ayan presyo. Ganda ng colorway. Ito rin katropa, oh. Size Nike na Air Max. Tingnan natin size. Size six katropa yan. Size six. Yan. Natin ilalim, solid pa katropa to. Okay pa yung swelas. one four. Ngayon katropa, one two na lang yan. Oh. Oh. Mga tropa, solid pa to na Air Max. Oh. Mga trip yung katropa to, size six. Medyo maliit lang. Solid pa yung swelas. Oh.
Oh, ito katropa oh. Air Force One. Tingnan natin yung size nito katropa. Anong size nito? Size seven. Oh, ang ganda pa ng loob katropa. Wala masyadong issue. Tingnan natin swilas. Yun na katropa. May medyo gasgas lang. Presyong one six katropa. Ngayon one two na lang yan. Mga tropa oh.
Akala ko umuwi ka na, boy.
Sulit pa tropa to. Oh, wala masyadong gasgas oh. Oh, pati loob oh. Sulit. Wow.
Si Dudong pag
Uy, ayos to katropa oh.
Mark.
Pila.
Naghanap sa'yo, Mark.
Wow, ganda to ng ano katropa to.
Silip ka sa labas.
Tingnan natin size. Size seven. Euro forty. U K six point five. Mga tropa, tingnan mo yung loob oh. Nandun, nandun pa yung insole na original katropa. Pila. Pila na kanlaw. Pasko na. Oh, sulit pang swilas katropa oh.
Jet.
Mura lang katropa to. one two. Ah, one three. one three ngayon. Ano na katropa to? one two.
Wala dyan.
Sulit na pila pa katropa to. Ay, katropa oh. Ganda ng pinili ni Boss Boss Dennis oh. Yung mga, mga tropa. Lining.
Try po natin kung kasya. Parang masikip po, kuya.
Tingnan natin oh. Ayan katropa oh.
Ay, di kasya.
Ah, siya yan. Anong size niya katropa?
Size eight po.
O yun, size six katropa. Ang ganda oh. Presyong six eighty na katropa to oh. Yun. Tingnan mo yung sulit na katropa yan.
Kaso walang tunog, kuya eh.
six eighty lang yan oh. Anong size?
eight po, eight.
eight yun. Tropa, shout out po kay Boss Dennis dyan. Bumili ng lining.
Eh, bigay lang po sa akin ito ng yung tropa ko po.
Halagang, halagang six eighty. Yun oh.
An
Ito katropa, tingnan natin oh, Nike oh.
Mamasko muna sa akin.
Laki. Tingnan natin ang size ni katropa. Yun oh, size eight.
Yabang na naman po.
Okay pa yung loob katropa.
Pamasko na sa akin ito eh.
Tingnan natin lalim. Oh, sulit pa katropa. Wala masyadong issue yung swilas nito. Oh. Yung katropang, yung tropa, two thousand two hundred yung presyo.
Dong, pamasko muna sa akin to, Dong. Tingnan mo. Saan sikip? Tumatanggal sa labas.
Ngayon katropa oh, laki ng discount oh, one two na lang. Wow. Katropa, oh, Puma na ano, pambabae oh. Oh.
Pamasko na sa akin to ng tropa ko.
Tingnan natin size ni katropa oh. Size five na katropa. Yung mga naghanap ng Puma dyan na pambabae oh. Oh, sulit ba katropa? Bigat. Yan oh, dating one six, one two na lang yan. Okay pa yung swilas katropa, wala masyadong issue. Mga ano lang, madumi lang katropa. Sulit ba tropa na Adidas na to? Pambabae lang, na Puma oh.
Ano? Sulit yung swilas, dating one six. one two na lang. Mga tropa, Vans oh, ganda ng color blue nito.
Oh boy, kuha ka na lang daw.
Vans na high cut. Oh. Tingnan natin yung presyo sa
Vans, ano, skate high.
ayun, eight point five yung size nito. Vans na high height, ano, height kay skate kay katropa yan, oh.
Skate high.
Presyo one six. Ngayon katropa yan, one two na lang yan. Pakita sa inyo yung ano katropa. Yan oh, one two, one six. Bagsak presyo na katropa yan. Solid ba katropa na ano to, Vans oh. eight point five. Ganda ng color blue nito. Okay pa yung swilas. Tropa, Sara oh.
Oh.
Ano? Size ni katropa, size, size seven, size eight.
Ha?
Ganda pa ng ano katropa, color blue.
Ano?
Solid pa katropa na Sara na to. Yo, one four.
Si, ano, C D O.
Ngayon katropa, one two na lang yan.
C D O. Bago naming recruit ni BimboyVlog.
Uh, bagsak presyo na kasi sila katropa. Sara, size eight.
Yung isa, yung lagi namin kasabay.
Sulit pa katropa to. Baka trip nyo katropa to.
Doon naglalaro, nagsiselfone lang eh.
Baka paunahan na kayo. one four. Ngayon, one two na lang katropa yan.
Kamay ngayon, nagbablog si Bimboy.
Uh, six eighty. Tapos na tayo sa, sa kabila, sa halagang one two.
Ah, boy, puta, tinan mo, tinan mo yung nilalabas niya.
Ito katropa oh. K-Swiss na to. Yung katropa oh.
Uy, tinan mo.
Tingnan natin, nine point five.
Uy, silipin mo kung ano yung hawak-hawak niya. Oh, <laughs>
Emperador yan bok ah. Tingnan natin yung ano ng katropa.
check mo.
Ah, uh, Swilas. So, so ano pa katropa. Balik ano pa. Walang issue katropa. Dating one three oh. six eighty na katropa yan.
Isa at muna ah.
Wow. May issue katropa to. May ano lang. May punit lang. K-Swiss.
Oh, goods pa to boy, oh. Marami.
six eighty. Katropa oh. Anta oh. Ni Thompson oh. Yan naman may letter K. Wow.
Splash, harap.
Tingnan natin size nito katropa.
Seven.
Size seven. Yung mga katropa yung sarap oh.
K T Splash.
Get this plus. Wow, katropa. Mga trip nyo to, mga dungis lang to. Oh, may issue lang yung swilas ka to, katropa, konting gas-gas lang. Ano, gamit ni Klay Thompson na yata to eh. one three. Ngayon katropa, six eighteen lang yun. Oh. Ano, Klay Thompson oh.
Gamit na ni Klay Thompson, gago.
Konting ano lang to, konting laban lang to. Bago na to, yung Klay Thompson. Kita nyo naman, oh, K T Plus. Pa, sulit na to. Sulit na lining pang babae, oh. Ganda, oh. Bago pa katropa to.
Bagong bago.
Tingnan natin size. Kung anong size, baka trip nyo katropa tong size na to, pang babae. Ano, six point five. Sulit pa katropa ang loob.
Oh. Yan mga tropa yung swilas yung bagong-bago. Wala masyadong issue. one three. Yan mo naman, no? six eighty lang yun. Oh, wala lang insole katropa. Lining, pang babae. six point five. Katropa, oh, Puma basket to.
Basket.
Pang babae rin katropa. Oh. Dudungis lang yung mukha katropa to. Konting laban talaga to katropa. Tingnan natin ila ang loob, oh. No, nandun pa yung original na insole, oh. Siyempre, hindi mawala yan ang size natin katropa. Ayan, oh. five point five. Malit na katropa to. Pero solid pa tong Puma na basket ito. Ano, one three nga katropa. Oh. Okay pa yung swilas. Ngayon, six eighty na lang yan, oh.
Wow.
Wow. Ito katropa, Adidas na stand ito. Wow. Oh, wala lang insole katropa. Ay, meron pang insole katropa.
fifty-seven lang.
Nandun pa yung Adidas na, oh.
Advance yun.
Yung ating size nito. eight, eight point, ah, eight and a half mga tropa, U S.
Okay, oh.
U K eight. Oh, patrip yung katropa to. Adidas na statement. Tingnan natin ilalim. Yung katropa yung presyo, one three. Ngayon, six eighty na katropa yan. Wow.
Wow.
Sulit ba katropa na side ko ito? Wala siyang, wala siyang ano lang. Uh, ano lang siya talaga. Dikit lang. Ganda pa ng ano katropa, gilid oh. Tayo pa oh. Na tayo sa three eighty oh. Ganda pang ano katropa to. Yan natin oh. Yung mo three eighty lang katropa yan. Dating ano siya katropa. Dating anong presyo nito? Dating nine eighty katropa yata to. Ngayon three eighty na lang yan oh. Mga tropa, baka trip nyo to. Katulad nito katropa oh. Nathaniel. New Balance. Yan oh. Sulit pa katropa to.
Ayun, maganda yun. Bago din yun.
three eighty lang yan oh.
Parang panlalaki naman yan, boy.
Pambabae? Tsaka liit talaga, eight lang 'to, eh, seven.
Ito, yung parang Air Force One nila. Ito. Hindi yan. Yan. Yan sa baba. Yan. Mas malaki yata yan. Ayun, bagong bago pa.
Hindi parehas, maliit lang. Liliit kasi ano, oo, size lang.
Peace na. Pero